Laki oh. Magkano mo inalok yan, boss?
1.8 po.
1.8. American Brahma.
Puro po yan, puro.
Pure. Ganda oh. Boss, magkano? 400. Tatlo na.
Pares.
Pares. Anong kalapati ba to? Homer pala to, kaya medyo mataas ang presyo. Ito mga boss, bagong dating lang.
Ayun, ang ganda oh.
Pabo.
Oo.
Yan, kararating lang oh. Boss, magkano isa?
250 lang isa.
250 isa. Sisiw na pabo.
Oh, hindi, ano na, months old na yan. Ito yung ano, ito yung
Ito ang sisiw.
issue. Ilang linggo na ba rin? Ito magdadalawa. Ito, 2 weeks.
Boss, magkano isa?
Dito, pwede na dito ng 170.
170 isa.
Wala yung kalapate.
Ay, binuksan daw ng bata mo.
Hindi, may tumingin. Tapos hindi nasara.
Nakawala daw yung kalapate.
Hindi ko lang alam kung sino tumingin kasi
Nakawala na. Gaano na halaga niyan? Sumigyan ko ito tigi-tigi 1,000, tumigil ako.
<laughs>
50 lang yung kalapate mo, pinababayaran mo nakawala.
Ilang kalapate ba nakawala?
Dalawa.
Dalawa.
Kwenta ka, ba't nagagalit ka eh?
Timano, humingi ka ng bayad, hindi naman nakapagpawala niya na.
Kaya nagagalit.
Okay, kamusta mga boss? Araw ng Miyerkules, May 28. Nandito tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Papasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop dito. Sa mga hindi nakakaalam, tuwing Miyerkules at Sabado, may tiyanggian din ng mga hayop dito sa Baliwag, Bulacan. Sa tapat lang siya ng SM. SM Baliwag. Okay, time check, 6:27. Naalala ko nung una akong pumunta dito mga boss, naka-bike lang ako. 2022 pa yun eh. Umalis ako sa bahay ng 2:30, nakarating ako dito ng 5:30. Ayan mga boss, ganito ang eksena tuwing Miyerkules ng umaga at Sabado.
Bagsakan din to eh. Kasi pagka diniretso nyo to, ano na yan, Cabanatuan. Nueva Ecija. Siyempre si Bisaya, lahat ng tiyanggian, pinupuntahan yan.
Are, isang, 200 isa.
Ayan, nagkakatawaran sila. Meron dito, si Rama. Bisaya, sa iba to?
Yes.
Magkano si Rama mo?
500 lang po yan, sir. Dalawa na.
500 ang pares.
Opo. Are, puhunan na lang. 110. Malalaki katawan yan. Palaki talaga yan. Napakamura pa. 200. Puhunan lang. Dito na.
Ikot muna tayo. Busy pa si Bisaya eh.
Tumingin, hindi na isara.
Ah.
Ganun po.
Ayaw mo pa.
Paangat na ganyan.
Eh mga boss, si Kuya Marlon nandito rin. Boss Marlon,
Tingnan ko muna. Ay. Ay, paano nangyari doon? Ba't nakawala yung kalapate?
nagkakatawaran na.
Ay, binuksan daw ng bata mo.
Hindi may tumingin. Tapos hindi nasara.
Nakawala daw yung kalapate.
Kung nakawala na.
Hindi ko lang alam kung sino tumingin kasi
Gaano na halaga niyan? Subigyan ko ito tigi-tigi 1,000, tumigil ako.
<laughs>
50 lang yung kalapate mo, pinababayaran mo nakawala.
Ilang kalapate ba nakawala?
Dalawa.
Dalawa.
Wait pa nga, ba't nagagalit kayo?
Timano, humingi ka ng bayad, hindi naman nakapagpawala niya na.
Kaya nagagalit.
Kuya Marlon, lahat ng tiyanggian pinupunta mo.
Umpisa na natin.
Araw ng Miyerkules,
28 ng May.
8.
Ayan, nandito po tayo sa Baliwag. Ayan,
Sa tapat ng SM.
ayun, tapat po ng SM.
Sa mga hindi nakakaalam, no?
Opo. Ay, mga hindi nakakaalam po, ayan. Paki-vlog niyo po ito, nakawala yung dalawang kalapate, humingi po kagad ng bayad.
<laughs>
Ayan. Binayaran na po namin para wala na pong salitaan.
Yan, maraming tuta ngayon si Kuya Marlon.
Ganda po, oh. Ayan. Araw po ng Baliwag ngayon, Miyerkules, 28 ng Mayo.
Anong aso yan, Kuya Marlon?
St. Bernard po, Golden Retriever. Pag gusto niyo pong pumunta rito sa Baliwag, araw ng Miyerkules tsaka Sabado.
Sabado meron din.
Opo, meron. Yan. Napakaganda po, oh.
Crossbreed.
Crossbreed po yan.
Magkano, Kuya Marlon?
Napakamura po, babae po ito, 3K lang.
3,000.
Yung lalaki, 2.5 lang.
2,500 sa lalaki. Itong puti.
Lalaki po ito, oh. Napakaganda po, so. Golden Retriever. Yan.
2,500 lang sa lalaki.
2.5 lang sa lalaki. Ito po, St.
Itong tatlo,
Bernard. Yan.
mga crossbreed din. Ganon din, Kuya Marlon, 2,500 sa lalaki.
Napakamura, lalaki po, 2.5 lang.
Maganda oh.
Maganda.
Matataba.
St. Bernard. Golden Retriever. Ay, lalaki rin po pala ito. Oh, yan.
Ito Kuya Marlon, may liit ah.
Opo, pandak po yan.
Ito
Mga pandak.
magkakano dyan?
Ay, napakamura sir. 500 lang. Ano lang yan.
500 lang ang isa.
Pag may bumili, meron tayong pang ano lang.
Ito, dito tayo maganda eh.
Ay, magaganda to, boss. Ayan.
Kapal ng balahibo.
Oh, gaganda, boss. Pakaganda, boss. Oh. Naku po, isang lalaki, isang babae.
Parehong maganda oh.
Ayan.
Parehong maganda.
Parehong maganda. Napakaganda, boss.
Magkano yan Kuya Marlon?
Boss, yung lalaki, 3,500. Yung babae, 4,000.
4,000 sa babae.
Oo.
3,500 sa lalaki. Anong breed yan?
3,500. Yung isa, boss, Golden Retriever. Yan, Golden Retriever, 80%. Yun naman, may lahi siyang St. Bernard, 80% din.
80%.
Pagka gusto po nilang magtanong sa akin, ito po yung number ko. 0923-4580047. Kuya Marlon. Yan, sabi ko nga sa inyo, kahit natutulog tayo, babangon, babangon pagkakapirahan.
Babangon.
Okay. Salamat po. Thank you, thank you.
Kalapate oh. May mga ina kayo. Boss, magkano? 400. Tatlo na.
Pares.
Pares. Anong kalapate ba to? Homer pala to, kaya medyo mataas ang presyo. Tayo magkano sa kambing? 14,000. Babae ba yan? 14,000. Parang buntis ano? Ah, buntis. Kaya pala medyo mataas ang presyo. 14. Ang kumakain siya oh. Sige tay. Salamat. Itek. Magkano sa itek?
Sandano.
100 lang mga boss oh, itek. Etong isa.
300.
Anong manok to?
Next, eh, Tagalog po.
Tagalog, 300. Sa'yo rin yan?
Saan?
Ito maganda oh, Brahma oh. Magkano yung Brahma mo?
1.5 oh.
Ang isa. 1.5 ang isa, Brahma. Barako. Dalawang barako, isang babae no. Yung babae magkano?
Ganun. Kahit 1,000 pwede na.
1.5 din. Kahit 1,000 binibigay ni kuya. Tapos sa itik mo 100 din.
Ah, 100.
Pinakamura talaga itik eh no.
Lalaki kasi yan eh.
Wala kang sisiw, yung Brahma.
Wala.
Kaya mga boss oh.
Dalawang lalaki, isang babae. Magkano yung tatlo? Ha?
Ito pa oh.
1.5 ang pare.
Itik. Taga saan ka kuya?
Taga Pinakpinakan, sa Rapay.
San Rafael, Bulacan. Galing San Rafael yung mga itik mo. Masarap yan, fried itik no.
Ano pangalan niyo kuya?
Sunny.
Si Kuya Sunny, no? May contact number ka ba?
Eh, meron.
Pwede niyong maingi. Baka may gustong bumili eh. Yan, kunin natin yung number ni Kuya. Itong Brahma niya, mura to, malaki no. Banggitin mo kuya.
0954-2213209.
Okay, salamat.
Ah.
Si Kuya Demi, nandito rin sa Baliwag, Bulacan. Good morning Kuya Demi. Dami niya manok oh. Mga Tagalog. Magkakano Kuya Demi? Magkano? 450. Hanggang 400 daw. Sa'yo rin to? Ayan, may aso rin siya. Ito Kuya Demi. Yung sisiw. Anong sisiw yan? 300 isa. Tatlo na, 300. Ayan yung mga sisiw. Bali, 100 lang isa. Kuya Demi, thank you. Ikot muna ako. Dami rin dito. Boss, magkakano dyan? 600. May Brahma oh. Boss, yung Brahma magkano?
Ayan po, Brahma 800 lang.
800. Si Bisaya nagbablog na rin oh.
Ayan po. Ayan may ang boss ko vlogger. Oh.
Shout out sa mga viewers ni Bisaya.
Ayos yan pare.
Ito may Chihuahua oh. So ito boss. Boss Ronald.
Ayan, meron tayong bago quality.
Quality nga to.
Chihuahua, long coat.
Long coat.
Choco white at saka
Napakaigsi ng uso.
oh, mga hammerhead yan.
Quality.
Ilang months na yan, Kuya Ronald?
Ah, ano na to? May isang taon na.
May mga edad na.
Mga adult na to.
Mga adult na.
Pero mga makikinis naman sila. O may ano, mga basal. Ayan o.
Ito babae.
Puro babae sila.
Tatlong babae pala.
Oh, ganyan-ganyan, no?
Quality.
Long coat, choco white.
Magkano isa niyan?
Pagkalahatan, 10 isa.
Pagkalahatan, 10,000 ang isa. Pero pagka isa-isa lang,
Eh, 12.
12. Ito maganda oh. Ito ata pinakamaganda no, black and tan.
Yung ano, yung choco white.
Hindi pa sila nag-aanak no.
Hindi pa, basal pa to, oh. Dito dede, oh.
Ano? Hindi pa nakalaylay no.
Hindi pa.
Ito maganda to. Ang liit ng uso mga boss oh, kita nyo oh.
Saka makinis ang mukha niyan.
Saka yung mata niya talagang nakalu.
Apple head.
Oh, apple head pa oh. Panalo to. Ano pa yung iba nating ano dyan?
Ayan, marami tayo mga pangkatay, mga pangalaga sa farm, mga gansa.
Gansa magkano?
Gansa, 3K.
3K ang pares. Ito mga pato.
Pato, 700 yung mga barako.
Sa Barako 700.
700, ito, 550.
550 babae.
Mga barakito.
Barakito.
Yung mga tandang, ano, 600, 550, babae, 450.
Malaki na to oh.
Mga pangkatay. Kambing, eh, marami ko kami sa baba. Bago pakyaw.
Magkano to?
260 live weight.
Magkano isa?
Ah, depende, meron 5,000, may 5,500.
Depende sa laki no.
Depende sa laki at bigat.
5K ang pinakamura.
Lagi po tayong mayroong kambing.
O sa mga naghahanap ng kambing no.
Hindi po tayo nawawala ng stock ng kambing.
Saka ano, sa Biyernes nasa Bocaue si Kuya Ronald.
Lahat po ng mga bibi na yan, tsaka mga gansa na yan, lagi po tayong meron yan. Lagi pong unahan natin yan.
Kunin na lang natin yung number ni Kuya Ronald.
Ah, number ko po ay 0928-9492-759. Pulilan po ako, Pulilan, Bulacan.
Ayan, kung malapit kayo dito no, pasyalan nyo si Kuya Ronald tuwing Miyerkules saka Sabado, andito ka no.
Merkules, Sabado.
O kaya sa Biyernes, nasa Bocaue siya.
Oo, okay.
Thank you boss.
Sige, thank you, thank you.
Ayan sila bossing. Good morning.
Good morning po. Ito po, Brahma. American Brahma. Puro po yan.
American Brahma.
4 months lang po yan.
Pakita natin. 4 months pa lang pero kita nyo napakalaki oh. Nasa ilang kilo kaya yan boss?
Mga dalawa pa lang po kasi pag tumanda po, saka pa lang po siya kumakapal. Malaki katawan.
Pero laki niya no.
Hanggang 7 kilo po yan.
4 na buwan pa lang yan mga boss. Laki oh. Magkano mo inalok yan boss?
1.8 po.
1.8. American Brahma.
Puro po yan, puro.
Pure. Ganda oh. Itong isa, ano to?
Ito po dalawa na to, ano, Galing sa farm po.
Galing farm. Magkano yung babae?
500 po isa. Hanggang 450 po kuya.
Hanggang 450 sa babae.
Eh, Tagalog po. Tagalog.
Tagalog, magkano sa Tagalog?
500 din po niya sa Tagalog. 500, ay isa.
500. 500 ang isa. Ito,
Chinese chicken po.
Chinese chicken.
Chinese chicken.
Sa malalaki po, 450. Sa maliliit po, 350.
350 yung maliit, 450 sa malaki.
Saka yung mga Tagalog pong manok.
Yan, medyo maliit na Tagalog, boss.
Pang tinola, no? Ito talaga Tagalog. Magkakano?
Mas, magkano daw yung sa maliit na Tagalog?
250 po hanggang 200 pwede po yan.
200 binibigay niya. Tapos syempre may mga kalapati rin siya, oh. Mga pang racing, no?
Alaga,
Mga alaga po.
Magkano isa?
Yaya, 100.
100 lang po dyan. Kahit alin po dyan, 100 lang po.
100 lang. Bali, tuwing Miyerkules ng umaga, andito kayo, no?
Saka po Sabado.
Tsaka Sabado. Mas matao ba dito pagka Sabado?
Marami po kapag Sabado.
Marami rin. Ano pangalan ni boss?
Billy.
Billy.
Apo, shoutout po, pwede po shoutout. Shoutout po sa asawa kong maganda.
Pwede. Ano pangalan?
Sherin.
Yun. Billy, taga saan ka?
Dito na po sa Rafael.
San Rafael. Pwede mahingi yung contact number mo?
Sa Riles. Pwede po.
Sige, banggitin mo.
Iyan naman sa'yo.
0936-783-5464.
Ayun mga boss, no, kung may nagustuhan kayo sa mga paninda niya, kontakin niyo na lang sila. Taga San Rafael, Bulacan lang.
Rafael lang po.
Salamat boss ha.
Okay, okay po.
Oh, shout out.
Shoutout sana ko, Kian Gab, Alcantara.
Yun.
Tandaan ko rin kasi
Yun, oh. Meron tayong mga bagong followers. Didikit na yan, syempre. Yun.
kung may mga gustong bumili ng hayop, kontakin nyo lang po yung binigay naming number.
Ay,
At dadalhin po namin kayo.
Wala na ba kayong alam na ibang tiyanggian?
sa Bocaue po.
Hindi, lagi na ako dun eh. Yung parte nga no, bandang Nueva Ecija, wala?
Hindi po kami nakakagawi ron eh.
Wala na.
Wala pa po.
Tay, ito yung sa inyo. Magkano nyo po binibenta? 300? Pares na yon. Mga pang racing. Ito 300. Magandang klase. May mga bloodline daw. Ito 500, pares na. Parang na-vlog na kita dati kuya. Natatandaan ko yung mga sing-sing mo eh. Doon pa. Tagal na yan eh. Si kuya nga yun. Kaya may mga binibenta na rin siyang sing-sing. Oh. Kuya, magkano sa sing-sing?
Mura lang yan, 10 lang isa niyan.
10 lang isa. Kompleto si kuya oh. Kuya Noel, no? Dito. Sa kasama niya. Iba-iba kasi may-ari nito. Hindi lang isang tao.
Dito nakapwesto yung mga nagmamanok. Ayan. Hanggang dun. Silipin natin. Kala ko ahas. Kaya mga nagmamanok to.
Akala ko nabili na.
Ito kararating lang oh. Kilala ko to ah. Nagbablog din to si kuya. Boss.
Ay, kumusta? Buti nakapunta ka nito.
Yan, may dala siyang kalapate.
Tinanghali na.
Naubos na yung mahilit mong kalapate.
Marami pa sa bahay, hindi lang kami dala ngayon.
Anong tawag doon?
Kuha niyan, Tipler, tsaka Vienna.
Vienna.
Tsaka Tipler,
Ito magkano?
ah. Eh, 1.5, apat yan.
1.5, apat na piraso. Puro babae.
Oh, may itlog niya, anak niya, tatlo na.
Ay, ang tatlo. Anak nung ano, ito.
Oh, meron pa ito sa.
Ito yung sticker natin, oh.
Oh, ayun, ibigay mo sa akin. Meron sa akin naman, ah.
Luma na yan eh. Bigyan kita bago.
Dalawa. Oh.
Ito yung vlog ni Kuya.
Talagay natin dito.
Ito pangalan, no?
Oh. Master Desto Farm.
Sa YouTube ka rin.
Oh, YouTube tsaka Facebook meron ako.
Yan.
Dalawa ko sa Facebook, ito pa isa.
YouTube tsaka Facebook. Nag-upload siya. Master Desto. Hanapin nyo.
Opo.
Tsaka to. Ito yung luma.
Oh.
Hindi mo pa ako nabibigyan ng sticker ah. Bigyan mo ako.
Amat, papagawa ka pagka dumating na. Bibigyan kita.
Ito yung bago ko.
Kaya ba? Dikit natin.
Malapit ka lang dito, no? Naka-e-bike ka lang eh.
Pulilan, pulilan.
Pulilan.
Pero maganda yung manok nito, may win ba?
May wing ban. Ano yan? Binabae?
Hindi, na yun.
Inahin. May wing ban?
May win pa siya, pakita ko sa'yo.
Magkano mo inalok yan?
Ah, ayun, may win pa niyan.
Oo nga no, may wing ban.
Oh, inahin.
Magandang klase, ibig sabihin.
600 lang ito.
600 lang oh. Sa mga kalapate mo,
Ah, ayaw, sandala isa.
sanda ng isa.
100 lang, ano ko.
Mga pang racing yan. Dami rin kalapate dito, no? Parang Malabon din, no?
Ah.
Yan ang masarap na ulam, Kuya Marlon. Pampahaba ng buhay.
Yo!
Upo, sarap oh.
Oo, ayan oh.
Ayaw ng baboy.
Hindi na rin ako makakarni ngayon eh.
<laughs> Ayan po, oh, ulam namin, upo, sayote.
Sayote.
Yan. Ang kanyang sahog, giniling. Yan.
Mabisa, no?
Boss.
Bisaya, pwede na ba kita may istorbo?
Pwede, pwede.
Pakita natin yung mga pambenta mo.
Ayan po, ayan na lang po ang pambenta natin. Dumalagang manok. 200 lang po isa niyan.
Dumalaga, 200 isa.
Hanggang 150. Ang kalapati po natin, 100 lang po isa.
Sa Kalapate, 100.
Ere po ang maganda, oh, Pomeranian babae, oh.
Kanin yung kinakain nito ah. Anong asa yan?
Pomeranian babae, pom.
Pomeranian, magkano?
Pomeranian babae, binibigay ko lang ng 5.5 yan.
5,500.
Opo. Meron tayong askal, pang 200 lang po.
Aspin, 200.
Yeah.
Ayun, mag-iisa.
Ere po yung sirama natin, 500 lang, dalawa na.
Ito yung Serama, 500 dalawa.
Oo, Paris na po yan.
Ano pa dala mo? Dito, meron pa oh.
Ayan na lang po, kalapati na lang po yan.
100 din.
Luluwas sa asawa ko pa, pinauwi na. Kiss mo na.
Bisaya, number mo.
0975-2639-786. Ayan, Range B.
Sa Bocaue, sa Biyernes.
Bocaue sa Biyernes. Doon natin puntahan kung sino nangangailangan ng murang kalakal.
Pauwi ka na niyan?
Uwi na tayo, eh luluwas sila din at na mama mo.
Maaga pa. Alas 7 pa lang ah. Ilang beses ka magpakain ng manok?
Isa sa umaga, isa sa hapon. Kung minsan, isang beses lang. Hapon lang.
Kuya Marlon, sa lahat ng tiyanggian, ano ang pinakagusto mo?
Siyempre, pero lahat naman sila, gusto ko sila lahat kasi nalilibang ako. Pero ang pandiinan ko, Bocaue at saka San Jose del Monte.
Grotto, dalawa lang.
Dito sa Baliwag, namimili lang kami. Dinadala namin sa Bocaue. Pagdating ng Sabado, mamimili ulit. Dadalhin ko naman sa San Jose del Monte, sa Grotto.
Pero sa Malabon, nakapagtinda ka na ba doon?
Eh, minsan, papasyal-pasyal lang ako doon. Tinitingnan ko kung mabenta o hindi. Eh, masyado pong maselan eh. Eh, konting paparada lang sa sakay, pinatatanggal po. Kaya hindi na po ako bumalik.
Pandiinan talaga Bocaue tsaka Grotto, no?
Bocaue at saka Grotto.
Dito mga boss, saka sa Kalumpit, namimili lang sila.
Yan, mga bagong bili lang yan.
Yan tuta mo nga eh. Halos lahat yan bagong bili, di ba?
Oo, ito, dalawa, tingnan mo naman, oh, kabibili ko lang yun.
Yung dalawa maganda. Ito mga boss, bagong dating lang.
Ayun na, gaganda oh.
Pabo.
Oo.
Yan, kararating lang oh. Boss, magkano isa?
250 lang isa.
250 isa. Sisiw na pabo.
Oh, hindi, ano na, months old na yan. Ito yung ano, ito yung
Ito yung ano, sisiw.
Ito ang sisiw.
Ilang linggo na ba rin?
Eh, magdadalawa. 2 weeks.
Boss, magkano isa?
Dito, pwede na dito ng 170.
170 isa. Ayan, pabo yan. Ito ang sisiw talaga.
Ayan o. Ito, malalaki na oh. May isang buwan pa lang.
May native nga rin pala tayo. Ayun oh, baboy.
Ayan pala may baboy oh. Native.
Just, tagal may tandang para mapila.
Magkano isa niyan, yung baboy? Ayan oh.
3,000.
3,000 isa. Pang kutsinilyo no.
Alanganin pa yan.
Palalakihin pa.
Palalakihin pa, mga ano pa lang yan, mga 3 kilos mahigit.
Pero ito, ganda to. Yung iba diskarte dito, bumibili ng mga sisiw eh.
Oh.
Palalaki ng konti, tsaka dadalhin sa mga sanggihan. Para medyo mataas ang presyo. Ito kasi isang buwan pa lang to eh.
Kaya yung piset mo, dalawa.
Pabo.
Puro siga lang eh. Tali mo na.
7:30 pa lang mga boss, pero kita nyo, nag-uwi na yung mga tao.
Agang nag-aalisan dito.
Ayan mga boss,
Namimili lang sila. Tapos, dadala nila sa Maynila, o saan saan na dinadala.
kaya kung balak nyo pumunta dito, agahan nyo, huwag kayo papaabot mga 8:30 no.
Agaan nyo. Oo, alala kayo nga abutan. Alas 9, malinis na yan.
Ayan, kita nyo mga boss oh. Malinis na oh, halos nag-uwi na si Bisaya, umuwi na.
9, malinis. Maya-maya kami naman, magliligpit na kami.
Maya maya si Kuya Marlon naman, uwi na. Ayan mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Tianggian ng mga hayop, dito sa Baliwag, Bulacan. Pauwi na rin ako mga boss. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa sunod na video.
Kahit ano, basta kape. 3 in 1 na lang. 3 in 1.
Modesno no? Kaya merienda muna kami dito ni Kuya Modesno Trinidad. Yan, follow natin siya no, sa Reels. Merienda muna kami kay ate. Sa akin tong ano, wala bang balot? Penoy na lang. Penoy galing Baliwag. <laughs> Tikman natin. Hindi, isang kape lang. Hindi ako nagkakape.
Mineral lang sa akin, mineral.
Ay, ala kasi hindi ako sinasabi ng maganda.
Ayan na.